Sigurado nga hanga ka nga dito sa lockdown defense ng L A Lakers kay S G A pati na rin sa Thunder team. And well, hindi na natin patatagalin yan mga idol, let's dive right into it. Sa unang play nga natin ay makikita nga natin ang active hands ni D'Angelo Russell. Not known for his defense pero he is trying, still nga yan para nga sa kanya. At sa susunod na possession naman natin ay sapat na ang presensya ni Anthony Davis para nga mailang si S G A. At matagalan nga ng kanyang paggawa ng move, five second violation yan, turnover para sa O K C. Sa susunod na play naman ay si Anthony Davis na mismo ang pumigil nga sa M V P candidate na si Shai Gilgeous-Alexander, sinupalpal mga idol after nga ng layup attempt niya. At hindi pa natapos dyan si Anthony Davis, abay casual block ang ginawa dito kay Bismack Biyombo, and then si Austin Reaves naman matapos niyan, great individual defense forces Wallace into a tough shot, mintis nga yan. And then Spencer Dinwiddie mga idol on an island with S G A, pero hindi yan problema para sa kanya, supalpal nga sa kanya itong O K C superstar. At hindi lamang ang kanilang mga starters ang matindi ang depensa, pati na rin ang kanilang bench unit. Si Jaxson Hayes mga idol, sinupalpal nga si Chet Holmgren dito sa jump shot attempt niya at naligtas nga ni Taurean Prince si LeBron James sa pagtulog niya sa depensa. Nilamon nga itong player na si Aaron Wiggins, block yan. At pagdating naman dito, Jaxson Hayes once again active hands dito nga kay Jalen Williams na istilan nga dito. At pagdating naman sa play na ito mga idol, si Cameron Reddish bothers S G A, nagresulta yan sa turnover and a fast break point para nga sa kanyang team. And in the second half, Anthony Davis once again. Talaga namang grabe ang depensa. Another steal sa kanya, pinahirapan talaga nila si S G A this game. At dito naman sa play na ito ay ang dalawang Lakers guard naman ang nag-step up. Great individual defense dito ni Austin Reaves and then amazing help ni D'Angelo Russell forces Shai Gilgeous-Alexander to another turnover. Another easy fast break points para nga sa team ng L A Lakers. And D'Lo once again not known for his defense pero active ang kanyang hands this game. Another steal dito nga kay Josh Giddey. At pagdating naman dito ay sinubukan ni S G A na i-beat si Austin Reaves off the dribble pero grabe ang depensa. Ang hirap nga na itong jump shot ni S G A kaya naman namintis niya ito. At sa panghuling play nga natin, ang Defensive Player of the Year candidate ng L A Lakers na si Anthony Davis, abay nilamon nga ang turnaround jump shot attempt dito ni Chet Holmgren. At iyan nga ang ilan sa talaga namang grabing sikip na depensa, lockdown defense na ginawa ng L A Lakers laban nga sa number one team sa West na O K C Thunder. Talagang wala ngang nakuwang rhythm offensively itong talagang malakas na team na Oklahoma City Thunder. At sa pagkatalo nga rin nilang ito, ang L A Lakers umangat sa nine seed, itong O K C nalaglag sa two seed behind Minnesota Timberwolves.